Alamat ng Araw. Noong unang panahon ay nababalot pa ng kadiliman ang buong daigdig. Kaya puro gabi ang nararanasan ng mga tao noon. Ang tanging ilaw lamang ng mga tao noon ay ang apoy.
Walang tigil na nagsisiga ng kahoy para lamang magkaroon ng tuloy-tuloy na liwanag.
Hindi pa uso noon ang flashlight, kaya kahit saan ka magpunta ay may dala-dala kang sulo na nagsisilbi bilang ilaw. Batang dalawa na naglalaro, napatigil sila dahil ang sulo nila ay nahanginan. Inis na inis ang dalawa dahil sa tuwing nasa gitna sila ng kasiyahan ay lagi itong nangyayari. Nilagyan nila ito ng gas at pinaapoy nila ang sulo ulit para magkaroon ulit ng liwanag. Isang bata ay naglalaro ng bola ay nasipa niya ito ng pagkalakas-lakas at tumama ito sa sulo na umaapoy. Ang bola ay lumipad patungo sa langit at hindi na ito bumalik. Ang bola ay nagliliyab paikot-ikot sa langit nang walang katapusan. At yun ang dahilan kung bakit may araw ngayon. Ang mga tao ay hindi na nangangailangan na magpaliyab ng apoy. Salamat sa dalawang batang iyon.